What is up guys? Keru here and welcome sa aking YouTube channel. And ngayon ay mag-Shibuya kami. Dalawa lang kami pupunta doon. Bale, mag-Google Maps na lang kami at yun, nantay ko na lang siya lumabas at punta na kami uh, sa train station dito sa Nishidai at diretso kami Sugamo. And from Sugamo, diretso na ng Shibuya. So kung bago ka lang dito sa YouTube channel, subscribe ka na, like and share na rin guys. Let's go! Guys, we're here! Shibuya Crossing. Ayun guys, hanap kami ng kakainan. Let's go. Ayun guys, nakapasok na kami dito sa ramen shop. At yan, kakain na kami. Antayin na lang namin. Let's go. So yun guys, alis na kami. Ubos na namin yung food at solid, sobrang sarap. Ang daming servings ng ramen. So, tara.
Yeah, let's go.
Let's go. That's the statue of Hachiko guys. Ayan guys, picturean ko siya. Go. Go. One, two, three. So yun guys, dito muna kami sa gilid. Bale, sinasearch niya kung saan muna kami pupunta. Dito sa Shibuya. Parang ano, ano yung pupunta natin?
Um, yung ano, cafe, cat cafe, dito sa
Cat Cafe dito sa Shibuya guys. Napakadami po. Ayan guys, sundan na namin to. So dito kami. Let's go.
Grabe, may mga ganap. Yun guys, ito na kami.
Go!
Papunta ang Cat Mocha Cafe.
Yeah. So, ito yung una ko nakita, cat cafe. So, yung dog cafe, check natin mamaya kung meron. Pero may nakita din ako eh, sa TikTok.
Ano?
Dito din siya sa Shibuya. Pero ito yung pinaka nakita ko agad.
Ano natin? Para siyang ano?
Ano, parang siyang Barking Blends.
Para siyang lens.
Pero cat naman po.
Sorry.
Drink bar will become time. Feel free to drink. Tabi tayo.
So yun guys, we have to choose our own locker.
Pati bag. Kunin mo yung cellphone. Shoes.
Gonna? So yun guys, we can choose our own drinks. Is it free?
Free lahat.
It's all free guys. Grabe no. So yun guys, pipili kami ng drinks.
Calpis.
Calpis, soda. Natin.
Three, two, one.
Ayun, may oras. Wow!
Oh, Calpis.
Okay na. Yun! Grabe, libre lang to guys. Dito yun ah. Sa Cat Mocha Cafe, dito sa Shibuya.
So, sa akin, sa akin, gusto ko coffee.
Ah. So you try.
Hindi, picturean mo ako.
Yeah. So guys, oh. Ang cute ng mukha nito oh. Hi. Ang cute ng pusa oh. He doesn't like. Hello.
Okay.
Hello.
Hello.
Ang tingin mo itsura mo.
Hello.
Oh my God, he's a kitty.
Sakit.
Like it.
Lamig.
Mm-hmm. Ang ganda ng pusa to.
Ang cute.
Ay, ay.
Tara.
Oh my God.
Baby, picture mo ako. Mag-ano pa kaya ko siya?
Nakatingin lang gusto niya pa. Galit, nagalit siya.
Galit.
Nagalit daw.
Ano naman siya?
Sabi niya, ano ba? Naagaw ka ng ano.
Here. Ayun siya.
Grabe guys, oh. Meron din sila mga stock ng manga dito. Pwede ka magbasa-basa. Yes.
Extra creamy yan.
Here we go. Oh my God, may init.
Ay, mainit kinuha mo.
Ayan guys, kakalabas lang namin sa Cat Cafe Mocha. Ayan na yun. Ayan guys, dito na kami next sa photo booth. So let's go.
Pasok sa ano.
Ang laki ng tiyan. So kailangan namin pumili ng props.
Ano pa tayo sa the floor?
Ayan. Ayan. Ayan.
Ito.
Mm.
Ito ganda oh.
Ayan, sige. Go.
Black tayo kasi.
Print.
Yun na, printing.
Wow.
Yay!
Ayan guys. Pauwi na kami, no. Sakay na kami uh, ng train pa ano, uwi. So let's go. Now in Sugamo, going to meet uh, uh, Nisha Daina. Let's go.